Tatapatin kita, Jade, no? May nakita akong papel na galing sa PDEA na pinangalanan nga si presidente at isang artista na hindi na naman sikat ngayon, no? As yun na nga, no, mga gumagamit ng droga.
Attorney, isa sa mga naging pahayag din, no, matitinding pahayag kahapon na narinig ng sambayanang Pilipino ay yung mensahe ng pagre-resign ni PBBM na sinabi ni Mayor Baste Duterte. Ano ba ang masasabi mo hinggil po dito?
Well, pinagtagni-tagni ko lang, no, ang mga salita nila. At ang tingin ko, yung panawagan para mag-resign ay dahil nga, kumbaga, dahil paniwala na drug addict ang presidente, ay hindi siya fit na mamuno sa bansa. No? Bagamat ang binigkas ni Mayor Baste ay yung tamad siya, no? Eh, tingin ko ang pinatutunguhan niya ay yung suspecha at hinala ng pamilyang Duterte na drug addict ang ating presidente. No? Ay alam mo, masakit naman sa akin na bigkasin itong mga ganitong mga salita, pero ito naman po talaga yung konteksto ng mga pangyayari kahapon. Kaya nga, tama rin naman po yung mungkahi ng iba na ang tanging pamamaraan para mapasinungalingan ito ay sa pamamagitan ng drug test na buhok ang ginagamit. Kasi alam mo yung drug test na ordinaryo, eh, ang cocaine daw ay nawawalan na ng trace sa katawan matapos ang 4 na araw. Samantalang ang sa buhok ay matagal-tagal po bago mawala yung ganyang trace, no? So, nasa ano na yan, no? Nasa Presidente PBBM na yan how he will proceed henceforth, no? Po pwede naman niyang baliwalain yan, pero nariyan na po yan, hindi naman bubura yung mga sinabi, no? At sa tingin ko, yung mabilisang denial ng PDEA ay kabahagi na rin ng kasagutan ng ating presidente. Pero siyempre, ang hirap naman kasi paniwalaan ng PDEA ngayon na siya na ang presidente ay magsasabi ng totoo kung ano o hindi ano talagang impormasyon ang binigay nila nung alkalde pa si Presidente Duterte dito sa siyudad ng Davao.
Possible pa ba, attorney, na ma-recover yung mismong PDEA drug list, yung watch list na yan, kung saan nandoon itong pangalan ng PBBM na batay na rin sa sinabi ni dating Pangulong Duterte?
Well, unang-una, no, lilinawin ko sa PDEA, hindi naman watch list yung sinabi ni Presidente. Ewan ko kung sinabi niya talagang watch list, no? Ang sabi lang niya, may impormasyon na nanggaling sa PDEA. Pero hindi tingin ko nabanggit na watch list. Tatapatin kita, Jade, no? May nakita akong papel na galing sa PDEA na pinangalanan nga si Presidente at isang artista na hindi na naman sikat ngayon, no? As yun na nga, no, mga gumagamit ng droga. Pero binaliwala ko lang yon kasi kung di ako nagkakamali, 2012 pa yung petsa. At sabi ko, kung totoo naman yan, eh siguro sa dating buhay ng presidente, no, eh, lahat naman tayo po pwedeng magbago. No? So, ako, dahil ayaw kong isipin talaga na drug addict ang presidente, dahil kapag drug addict na ang presidente, ibig sabihin, hindi talaga siya nagkokontrol ng bansa. Na parang nagtutugma sa mga pangyayari ngayon, no? Pero nagdarasal pa rin ako na hindi po yan totoo dahil hindi po yan makakabuti sa ating bayan.